Galabo. Yan, yan, yan. Iri, yan. Oo, natalon, mga ka-hunter. Tilapia pang isa. Yan, good morning, ka-hunter. Bale, nandito tayo sa spot natin. Tapat nina Kabady lang tayo maglalambat. Yan, kasama natin si Master. Saka si Big Boy, oh. Yan. Banak at saka ano ang ating hulihin. Blackfish. Lahat ng nasa tubig ng ilog, hulihin natin. Yan, oh, sa hideout ni Kabady ito. Hindi natin makasama si Kabady. Medyo may problema sa tatay niya. Kaya doon muna siya. Bantayan muna si papa niya. Yan, bali mag-uumpisa. Laglag ng lambat, mga ka-hunter, oh. Si Master at si Big Boy ang maghahila, mga ka-hunter. Kasama natin isa, oh, si Tunga. Yan. Testingin daw nila itong mababa ang lugar na ito kung meron. Yan. Ayan. Ganyan lang paglaglag ng lambat, mga ka-hunter, oh. Sara lang. <laughs> Ha? Ito. Kailangan na ilagad la rin yan, mga ka-hunter. Dito tayo sa kabilang dulo. Labugin natin. Tingnan natin kung makakahuli ito. Napakababa ng tubig, oh. Ayan, oh, ganyan lang ang pag-set up ng lambat, mga ka-hunter, oh. Ayan, oh. Ayos. Hindi ni wari ay. Aray ko. Oh, medyo malalim yung tabi nito, mga ka-hunter. Ayan na, sarado na. Ganyan lang, napaikutan lang natin yung medyo malalim-lalim, mga ka-hunter. Nakadali ng isa dito, mga ka-hunter, oh. Oh, ang laki. Plapla. Dali ni Big Boy. Pwede na yan. Ayan, mga ka-hunter, nakadalawa tayo. Huli natin, oh. Ay, nahuli si Tongs. Oh, ayos na yan. Ay, may huli doon si Master, oh, dalawa. Ah, ang lalaki, oh. Tanggal na yung isa. Ito, eh. Oh. Ang lalaki, mga ka-hunter, oh.
Parang ano eh, parang bangus na. Ayan, dito lang tayo sa tulay ng Pula, oh. Ayan, shout out sa mga nadaan. <laughs> Huli natin, oh. Ah, ayos na din pala yan, Tong. Madami na pala yan, Tong, say. Ayan, lumabas, ah. Parang makaligaw. Ay, ang lalaki. <laughs> Ang lalaki winner eh. Dalawang ari, oh. Ang huli namin, oh, mga hunter. Ayaw na naman shoot, ah. Ang laki nito. Oh. Oo. Ang lalaki ng nadali din, eh, oh. Ito yung masarap din, oh, mga hunter. Ayan, kadalawa na naman, Tong. Daw, ano daw? Oh. Isang blackfish at isang banak, oh. Ayan. Huli natin, mga hunter, oh. Ang dami-dami na rin. Malapit ang mapuno yung ating, ano, cooler. Yan, wala tayong taga-video, kaya yung mga huli lang natin na video, mga hunter. Apat tayo, oh. Hindi kasama yung ating cameraman. May nadali rin si Big Boy dini pala, oh. Oh, aba. Ang laki na yan. Oh, anong masarap na luto dito, mga hunter, oh. Banak, tabang. Banak sa ilog, mga hunter. Yan, tugod ang tawag dito sa Mindoro niyan. Ano sa inyo ito, mga hunter, oh. Ano, mga hunter, huli natin. Dagdag huli. Lagyan natin din sa ating mahiwagang
Malamig din ay.
Ha?
Malamig din.
Sariwan ito. Ay, sa puno lang natin ito. Ito, huli, mga hunter, oh, banak, oh. Oh, ayan, oh. Tong, tanggal na, Tong. Are, oh, banak, oh.
Sabi, sige.
Laki ng mga hunter, oh. Huli ni paring Tongs. Oh, kadali na si Big Boy, oh, mababaw naman. Ang lalaki, oh. Apat na.
Ito, oh.
<laughs> Ang laki na dali. Big Boy, ah. Ito, mga ka-hunter, oh, ang laki, oh. Oh, natalon, mga ka-hunter. Ang laki din ito, mga ka-hunter, oh. May huli naman si Big Boy, oh. Ang ganda ng huli namin dito, mga ka-hunter. Tiba-tiba na naman.
Mababaw lang.
Oh. Ang lalaki. May dalawa pa daw dito. Tong, saan ang lugar? Tanggal lahat, baka makaligaw pa. Mababa naman tubig. Huwag pa, angat lang. Ang isa pa, ayun, oh. May tanggalan na, ano naman, kawang, mababaw. Yan, dyan ang tanggal niyan. Ano, mga ka-hunter, oh. Sulit ngayon ang daming huli ngayon din, ah. Ayun, oh, laki din nung natanggal ni Master doon, oh.
Ayun oh, banak din mga hunter. Ay, malaki-laki na huli ni Master din oh. Banak mga hunter din oh. Ayan oh, kadali naman si Tunga. Umuwi na si Tunga ngayon. Ay, may huli si, <laughs> oh, may huli si Master oh.
Isa na wala.
Dali si Master oh, isa. Ay, tsaka ibanak na naman oh.
Boss.
Ah, tibay oh. Shout out sa inyong lahat. Yan, yung mahilig sa banak. Yan, yan, yan tayo, papunta dyan. Pumunta dyan.
Man.
Pumunta dyan. Ayan, oh. Ayan. Babay, babay ang gamaw. Huli yan.
Huli yan. Baba ko na rin.
Tunga, huli na.
Ha?
Tunga, huli na, iri, oh. Nagalabo. Yan, yan, yan. Iri, yan.
Iri. Ay.
Yan, nandyan pa. Nahuli mo na. <laughs> Nahuli mo na baga? Ah. Ayun, oh.
Sa ilalim ng iyong kamay.
Kadali na naman din yung mga hunter, oh. Ang laki ng tilapia na dito. Six finger na yan, mga hunter, oh. Ang dali ni Master, oh. Sika. Tibay si Master nga huli. Hindi muna ako naghuli. Naga-video muna. Yan mga hunter, oh, kasama ako. Hindi na ako nalubog mga hunter. Mga sabihin hindi tayo kasama. Oh, yan oh, may isa pa din eh, oh. Oh, ma. Tatlo na dali ni Big Weed pala sa baba. Oh, mga hunter, dami na. Kadali si paring Tongs din eh, oh.
No.
Oh, kadali si Master doon, oh. Ang dami na huli namin din sa lugar na rin, mga hunter. Ano, ang ganda niyan. Ang dami yung nadali din. Ah, ah. Lagi dapat ganyan ay. Oh, ang dami. Ang lalaki ng banak, oh. Ah, may tilapia pang isa. Ah, dalawa. Oh, ang lalaki ng banak, mga hunter. Oh, lagyan natin eh sa may yelo para hindi mahampok. Ah, ah. Ay, sulit na sulit sa dami mga hunter, oh. Yan. Big boy ang taga-kamada natin ang huli. <laughs> Puno na. Puno na pala ito mga hunter. Sure ball na. Oh. Nako. Ay, puno boy. Puno na yan. Oh, mga hunter, napuno na. Yan. Nasa may tapat tayo ng Grace Hospital, oh. Yan, dito lang sa tapat ito. Ay, puno na mga hunter. Hindi na maisara boy. Ganda, mga hunter, puno na. Sa balana na natin alagay yung dalawang tilapia. Ay, huli si Master, oh, banak na naman, oh.
Oh, uy.
Yung hunter, oh, tilapia din, oh.
Tapit.
Ito pa hunter, oh, tilapia. Ah. Ay, kaligaw. Ayan pala. Ah. Ang laki na rin mga hunter. Oh. Banak. Yan yung huli natin dito mga hunter. Oh. Ah, isa din oh. Ayan, bali tapos na tayo mga hunter. Maglambat, mauwi na tayo. Ang dami nagaligo dun oh. Hindi na natin nalambatan mga hunter. Ito yung huli natin.
Ito mo yan, oh.
Mamaya, kamalaglag. Ah.
Sige.
Ayan, huli natin oh, dalawa. Sikip na dun sa cooler natin oh.
Ito, taas-taas eh.
Bangos?
Ah.
Dahon lang talagang kita.
Lalaki oh. Ah. Sulit naman ang pagod. Para tayo nagharabis sa pispan.
Ay, oo.
Yung ah, ano eh.
Bakit?
Bangos eh. Maligo daw, makain pa daw siya.
Ang dami nito.
Baka naman pinatay-patay niyo sa pagod.
Sinong makain nito? Ah. Talagang sulit.
Oh, hindi man lamang.
Ito pa yung isa mga kanter oh. Oh. Ah.
Oh?
May dala kayong bag.
Ang dami.
Nakabalot nga doon ay laglag.
Oh.
Nalaglag sino may dala?
Hmm? Ay, ito nga. Nalaglag. Ay, hindi.
Oh, lalaki.
Ano lang yan, layo na ikutan pa namin yung taas pag ano pa na yun.
Ah. Talagang sulit. Jumbo. Yan, libre na naman ang ating pang-ulam. Ilang ulaman ito mga kanter. Ayan, maraming salamat sa pagsuporta mga kanter. God bless. Bye-bye.